Hello po, magandang hapon po. Uh, kumusta po kayo? And then, <laughs> ngayon ay isi-share ko po sa inyo itong The Secret of the Rosary by Saint Louis de Montfort. Ang ganda po. No? Kanina po ay sinishare ko po sa inyo <clears throat> ang reflection ni uh, walang iba ni Doctor Scott Hahn. And then ngayon, isi-share ko po sa inyo kahalagahan nating mga Katoliko sa devotion sa mahal na Birhen Maria po. Uh, very, ano, very relevant po itong devotion sa ating lahat. No? At kung ma, ma, uh, maalala ninyo yung sinabi ni Kristo sa banal na kasulatan, uh, ito yung sabi ni Kristo sa John nineteen twenty-six ba yun? Hmm. twenty-six to twenty-seven. Ito yung tugon niya ni Saint John. Hmm. Ito yung tugon niya kay Saint John. Hmm, ito. Basahin ko lang ha, para maalala niyo po ito. Hmm, hindi ito talata. <laughs> Excuse muna. Yung uh, hmm, ito. When Jesus saw his mother, uh, binabasa ko po ang John chapter nineteen, verses twenty-six to twenty-seven. And the disciple there whom he loved, to Saint John, he said to his mother, "Woman, behold your son." Uh, so sabi niya sa kanyang nanay, um, "Woman, behold your son." No, here is your son. Then he said to the disciple, mm, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her into his home. So doon nagsimula na doon na nakatira si Mama Mary sa kanilang bahay ni Saint John. At uh, so meron palang unique relationship si Saint John, ang mga disipulo ni Kristo, sa kanyang ina. Here is your mother. Mm, woman, here is your son. So meron na tayong unique relationship sa kanyang nanay. Ito pong nanay ni Kristo, si Mama Mary, um, the, the intercessor. Hindi po mediator si Mama Mary, ha? Intercessor. Oh. Iba po yung mediator, si Kristo po yun eh. Si Mama Mary is hindi mediator, intercessor. Okay? So yan ang kaibahan uh, ni Kristo at si Mama Mary. Uh, si, si Kristo ay <laughs> nag-binder lagi ka, Father. Yes, na may binder ako dahil uh, labas pa yung sugat sa aking aking tiyan. <laughs> So, sasabihin ng iba, bakit kayo ginawan yung mediator si Mary?
Siya po ay hindi mediator, si Kristo lang po. Si Mama Mary is intercessor. Okay? <clears throat> So, tingnan natin, babasahin natin mga kapatid, itong storya ni King Alphonsus of Leon. King Alphonsus of Leon. Ma? Oh, King Alphonsus of Leon. No. And Galicia. Very much wanted Mm. All his servants to honor the Blessed Virgin Mary by saying the Rosary. <clears throat> So, hinihikayat niya na lahat ng mga mga tauhan niya ay to give honor to Mama Mary by praying the Holy Rosary. Uh-uh. In-encourage niya talaga. So, he used to hang a large rosary on his belt and always wore it, but unfortunately never said it himself. So, lagi siyang may <clears throat> sinusuot na malaking rosaryuhan sa kanya, sa kanyang katawan. Pero hindi siya nagro-rosaryo. Pinakita lang niya to encourage uh, his servants. But unfortunately, never said it himself. Hindi siya nagro-rosaryo pala. Itong hari na ito. <laughs> Hindi siya nagro-rosaryo. Nevertheless, he's wearing it, encouraged his courtiers to say the rosary very devoutly. Para lang ma-encourage yung mga tao to say the rosary with great devotion. Hmm. So, yan ang pakay niya. Bakit nagsusuot siya? Uh, para siyang Franciscan. <laughs> Sinusuot lang niya ito to encourage all the people surrounding him. But, hindi siya nagro-rosaryo pala. <laughs> Yan ang irony sa buhay ni King Alphonsus of Leon. Uh, isang hari po ito ah. Uh, ito po ay nangyari sa kanyang buhay, no? Uh, very encouraging po. Very encouraging po. Ma-inspire po kayo sa buhay niya. Okay? One day, the king fell seriously ill. Uy, nagkasakit siya. Grabe yung sakit ng hari. No? And when he was given up for dead, he found himself. Ah, malapit na siya mamatay, mga kapatid. And then, in a vision, uy, nag-vision siya. No? <laughs> Before the judgment seat of our Lord. So, dun siya sa harap. Oh, uh, meron na siyang uh, sa harap ng ating Panginoon na. No? Uh, many devils were there accusing him of all the sins he had committed. And our Lord, as sovereign judge, was just about to condemn him to hell. So ngayon, mga kapatid, maraming demonyo sa <laughs> dun sa judgment uh, throne ng ating Panginoon. Ina-accuse si King Alphonsus. Nararapat na yan, naisama niyo na sa amin, Panginoon. No? Sabi ng mga demonyo. So ang Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo, nag-decide na na ang desisyon ay sa impyerno.
When Our Lady appeared to intercede for him, no, intercede ha, <laughs> for him. So, sa kanyang vision, si Mama Mary bigla lang lumitaw, no, to inter to intercede her, him. She called for a pair of scales and had his sins placed in one of the balances, whereas she put the rosary that he had always wore on the other scale. Ah, parang tinimbang yung rosaryo niya at yung kasalanan niya, no? Yung rosaryo na nasa kanyang katawan, tinimbang, no? Ano ba ang pinakamabigat, yung kasalanan niya o yung suot niya na rosaryo, no? So she put the rosary that he had always wore on the other scale together with all the rosaries that had been said because of his example, together sa mga tao na nagrorosaryo dahil sa kanyang ano, sa kanyang example na-inspire sa kanya. It was found that the rosaries weighed more than his sins. Mas magi- mas magbigat pa yung <clears throat> mga rosaryo sa kanyang kasalanan. Looking at him with great kindness, Our Lady said, so tiningnan siya sa ating mahal na Birhen, as a reward for this little honor that you paid me in wearing my rosary, no? Dahil mas mabigat pa yung rosaryo kay sa iyong kasalanan, <clears throat> I have obtained a great grace for you from my son. Nakakuha ako ng biyaya, the fullness of grace, galing sa aking anak. So, anong sabi ni Mama Mary? Your life be spared for a few more years. Bibigyan kita ng additional na taon. Oh, wow. No? Upang mabuhay pa. <clears throat> See that you spend these years wisely and do penance. No? Kailangan mo na kailangan mo na gamitin mo itong mga taon na ito. Mm, spend these years wisely and do penance. Kailangan mo gamitin mo itong mga uh, taon na ito wisely and do penance. Gumawa ka ng kabutihan and then reparation as your penance. Mm, ang ganda, no? When the king regained consciousness, so muli siyang nabuhay ay, dahil malapit na siya mamatay, no? And then, when the king regained his consciousness, so, na ano siya, na nabalik na sa kanyang consciousness. He cried out, Blessed be the rosary of the blessed, the most holy Virgin Mary, by which I have been delivered from eternal damnation. Thank you, Lord. Thank you, Mama Mary. Mm, nailigtas mo ako sa kapahamakan. No? Naligtas mo ako sa kapahamakan. No? Malapit na ako. Mm. Salamat sa iyo, Panginoon. Mm. So, grabe yung kasiyahan uh, ng hari. Mm.
Delivered from eternal damnation, muntik na ako maimperno. No? Dahil sa marami kong kasalanan. People who love the Rosary, the Blessed Virgin Mary, ought to follow the example of King Alphonsus and that of the saints whom I have mentioned, so that they too may win other souls for the confraternity of their Holy Rosary. They will then receive great graces on earth and eternal life later on. Mm. They that explain me shall have everlasting life. Sirach chapter twenty-four, verse thirty-one. So, yun po ang dahilan na converted si King Alphonsus. Dahil doon, ay nagro-rosaryo na siya with great devotion. He contemplated the Holy Rosary. Ang ganda, no? Uh, grabe yung storya ni King Alphonsus of Leon and King of Leon and Galicia. Galicia, no? So, yan po ang uh, isi-share ko sa inyo ngayon. Sana po ay ma-inspire kayo lalo sa pag-pray ng Holy Rosary. Salamat, Brother Bingson, sa pagbigay uh, niyo po sa atin nitong, nitong aklat dahil marami tayong mga storya natutunan uh, from time to time. So, nung isang araw, sinishare ko po sa inyo yung hmm, nangyari ni Blessed Thomas of Saint John, di ba? Na hinihil siya sa pamagitan ni Mama Mary sa kanyang devotion sa Holy Rosary. Grabe, no? Sana po ay na-inspire po kayo ngayon. Father, ayong hapon nimo. Thank you, Lord. Ka-okay na ka. So, <laughs> grabe pa yung uh, ano natin, uh, sugat, labas na labas pa. So, nandito pa ako sa bahay, nagpapahinga uh, po. Okay, grabe jud ka powerful ang Rosario, Father, no? Cristitut, Cristita Saludes. So, totoo, no? Susan Sumalino, Cantarona, no? Dayan, Marcelo Ruel, Happy New Year, Father. Si Maridel Gabas, uh, Flores Dasig, salamat po sa laging panunood sa atin. At sana po ay naka-impart ako ngayon sa inyo ng additional na inspirasyon sa mga storya ng mga tao na na-touch, na move sa Banal na Rosario po. Si Linda Drilon, Marina Merloren, si Duna Mon Monleon, ano sa atin, si Girly Rubli, Jeanette Juan Rosel, si Lily Beth from Macau, si Mar Freza Daniel Roma, Rica Guillermo Alas is watching, uh, Shinkil Loza Patino. Uh, okay ra ba mong sabat sa ko? Ah, okay, okay po kung wala kang kasama. Teresita Ruano Sarabia, good afternoon, Father. Si Chu Jaivi Istauro, no, si Vicente, Lord. Uh, salamat Lord nga naayo ka na, no. Si Maria Cornopio nanood sa atin, si Desiree, no, no, Siri Bangoy Putot, no. Si Marina Meliurin, si Heidi Batula. Yes, Father, hinay-hinay nag-answer ni Lord ang akong mga ipangayo every time magrosaryo ko. Father, thank you so much. So, ang ganda, no? No? <laughs> Si Inday Stephanie. I-greet ko pala si nanood sa atin ngayon. Uh, i-greet ko pala, malapit. Hmm, malapit ko ma, hindi mag-greet yung sinabi ni Ate Fe. Si i-greet ko ngayon. Okay. Si Ate Junabel. Uh, magandang araw sa iyo. Birthday niya, Padre, malipay na. Ah, happy birthday, Ate Junabel, no? Uh, salamat po. <laughs> uh, sanang Diyos ay sanang Diyos ay mag uh, mag-inspire sa iyo lalo araw-araw po. Tinuod jud, Father, grabe jud ang balaang rosaryo, grabe jud ang epektos ang pagrosaryo sa Liza Tan. No? Yan po, mga personal na experience ninyo, di ba? Si Cirila Igot, maayong hapon, Father. Watching from Isuya, Mactan, Lapu-Lapu City. Si Maurita P. Good, maayong hapon, Father. Si Tricia Adiser Banyas. Si Marichelle Calago Kubul, maayong hapon, Father. Si Gliceria Barapon, ayong hapon, Father. Salamat sa Ginoo nga naayo na ka. Hmm, salamat sa Diyos. Si Siri Bangoy Putot, get well soon, Father Darwin. Salamat sa imong mga maayo nga stories imong gi-share permi sa F B. God bless you. <laughs> Salamat sa Diyos. Si Russell Huyua, Pipito Tisuy, no? Si Jim Laquets, maayong hapon, Father, watching from Valencia, Negros. Oh, maayong hapon sa taga Negros, no? Si Ars Sali Villasencio, afternoon po, Father. Oh, afternoon din. Si Janice Alangan, magandang uh, hapon, Sister Janice. Happy New Year, Sister. Si Annabel Tives, magandang hapon po, Father. Magandang ding hapon. Si Liza Tan, watching from Cebu City. Si Kasipi Ginalina is watching. Si Yuyo Oliver Pulido. Hi, Pads, mayong hapon. <laughs> Mayong hapon po, nagsuon. Si Bel uh, Iran Intuma. Good afternoon, Father. Uh, buntag gabi jud ko magrosaryo, permi jud ka nako giapil. Wow, no? Father, sa rosaryo ko. Happy New Year, Pads. Salamat na okay ka na. No? Salamat taon sa inyong pag-ampo, no? Si Kato L C Dular. Good afternoon, Father. No, good afternoon po. Si Aura Atop Abolencia is watching. Si Joe Concepcion, Padre, samtang kanunay ko naglakbay diyan nimo sa imong live na dasig pud ko sa imong pamalandong, apil ka sa akong pagrosaryo. Oh, wow, ang dami ko ng prayer warrior. <laughs> Salamat po. Si Teresita Andres, good afternoon, Father. Si Nia Ladugat Yadyagan is watching. Si Lilibeth, hello po, Sis Mary Manato.
Si Velma Balaba Luzon watching from Sugod, Southern Leyte. Happy New Year, Pader. <laughs> Happy New Year po. Si Elsa de la Cruz is watching. Si Susan Sumalino Cartarona. Uh, God continue to heal your operation and may you have fast recovery, Father Darwin. Thank you so much, Father, for many good teachings of the church you spread. Happy New Year. At ngayong uh, araw na ito ay nag uh, uh, open sa door, door, Holy Door sa Valencia. At isi-share ko sa inyo sunod na araw dahil hindi ko pa nadala yung aklat. Mas mabuti na yung isi-share ko sa inyo ay uh, ma-inspire po kayo. Okay? Si Joe Francis uh, Bukelia, na-schedule sa online Sacramental Blessing, Father, na po. Happy New Year po. Uh, January five ng, uh, between eight to ten po. Dahil tanungan portion po yan sa programa natin. Tanungan portion po yan. eight to ten or pasok ako mga nine to ten po. I-bless ko po yung chalk ninyo at bumili na ako ng chalk. Uh, dito na po. Hmm, dito na po yung mga chalk po, no? Bumibili na ako pa. Ang iba i-share natin sa mga kapatid natin. Hindi ito maubos eh. <laughs> uh, ilan lang yung makuha nito, okay? Si meron po January five po. Si Maria Lia uh, Hotuhot. Happy New Year, Father. Happy New Year po. Si Alpha Bordeos is watching. Si Lintan Belleza nanood sa atin. I am always praying the rosary. Oh, very good. Idna D J. Romeo Blanco Barona is watching. Janice Alangan watching from Jinsan. Ah, nakauwi ka na, sister, sa Jinsan. Lagi kang nagtra-travel kasi. Si Virgie Contino, Mama Mary is very powerful intercessor. Ingat po lagi, Father Darwin. Praying for your complete recovery, watching from Antipolo. Wow, Luzon. Celine Anosart is watching. Stay healthy, Father, watching from Tagum City, Kasipi, uh, Jenalina. Bernadette Oxtero, amen. Si Dan- Danilo Paulo watching from New Zealand. Wow! <laughs> Ang ganda. No? Ibang bansa. Si Jason Inano is watching. Si Delvin Pano Rabago. Maayong hapon, Father, watching from Zamboanga City. Salamat muna tayo sa Star Senders natin ngayon. Si Sister Janing, uh, two hundred stars. Salamat po. <clears throat> Si Vanessa Maputi de Vera. Hi, Father Darwin. Ha, Holy New Year. Happy Holy New Year. Ito ang kompleto. Hindi lang Happy New Year, but Happy Holy New Year. Ito po, kompleto po. <laughs> Watching from Toril, Davao City. Magpagaling kayo. Praying for your fast recovery. Salamat po, kapatid. Si Stephen uh, Stephen J. Alvarado nanood sa atin. Si Alma Rosa Rosso Agustos, Agosto Ops. Praying for you always, Father. Pasensya na po kayo, hindi ko mabasa lahat, ha. Hmm.
Magrosaryo, si Maria Carmen Dave, magrosaryo man mi og chaplet ang simba pod mi. Pero problema lang gud nako ning magdula. Unsay buhaton nako, Father? Hmm. Hmm, problema nako ning magdula. Uh, ipagdasal mo at ikatikais mo yung mga kasamahan mo, kapatid. Si Rusi Talita is watching. Si Marjorie Acabal Asibron. Mayong hapon, Father, watching from Negros. Si Julie Ramirez Dupio. Mayong hapon, Father, watching from Gensan. Si Heidi Batula. Father, when man ka mag, uh, January five po. Between nine to ten. January five? Hmm. Epiphany Sunday po yan. Antonina Monino Yaka. Uh, nanood sa atin. Si Mary Manato. Hello, Father Darwin. Si Adelpa Brasalute. Hello, Father. Happy New Year. No? Watching from Dubai. Wow, sa Dubai. Si Miss Al Gotche. Nanood sa atin. Si Arsnen Estrella. Father, may scapular po ba ako? Pwede ako ang maglagay? Yes, pwede po. No, kung walang pare. Pat Ermac Hinulos. Good afternoon, Father. Watching from Bukidnon po. Glenwell de Lima Florete is watching. At bago mo isuot yung scapular mo, dapat na ano yan ha, <clears throat> na, na bless. Si Daryl Ostre, mayong hapon, Father. Si Neil Lizor Balmoria, mayong hapon, Father. Hi po from Cagayan de Oro City. Si Vanche Buniao. Si Nuro Noot, nanood sa atin ngayon. Si M B, M B B Raagas Cabero Riobal. No? Happy New Year, Father Darwin, and your team C F D Tatak ni Maria. Maraming salamat po kay Mama Mary and Papa God. You're feeling better now. God bless always. So, salamat, igsoon. At si Carding, no? Carding Siringit Sungkit. Mayong hapon, Father, watching from Saudi Arabia. Salamat sa mga pulong sa Ginoo nga imong gina-share. Permi watching from Saudi Arabia. So, ang layo na natin, no? Jonilo Salak. Si Mary Jane Berdon, mayong hapon, Father. Si Lisa Tan, labi na sa atong pandemic whole family jud mi nagrosaryo kaluoy sa Dios. Kaluoy sa Ginoo. Og ni Mama Mary wala jud nahitabo namo, nakasurvive jud taon mi. No, tinuod na, no. Ako hantod karon no pay <laughs> no, pay vaccine, no. Si Ann Largo Cardoso, ah. Oh, si Lisa Banog uh, Bigonte Butag Buntag, maayong hapon, Father, watching from Davao City. Si Gasamson Rafal from Misamis, or shout out, Father. No. Salamat kay sa inyo. Father, na ako scapular, pwede ba? Oo, oh, ipa-bless muna and then isuot. Mas mabuti yung pari ang magsuot. Si Dading Canizares, Tanod-Tanod is watching.
Magpa-confess po ko niya. Magpa-confession po ko niya. Pero mao lagi magsagot jud sige mig pray jud unta madala pod nako sa Holy Hour si Mar ah, so mga anak siguro niya. So ang gawin mo, increase your catechism para sa kanila. Okay? Si Marjorie Acabal uh, Sikbron nanonood sa atin. So five minutes na lang, no? Salamat na lang ako. Nagpamisa jud ko, Father, atong New Year. Mas alang sa imong fast recovery. God bless you po. So nagpadala sa atin ng one hundred stars si Maria Sarmiento na two hundred stars. <laughs> Walang absent itong mga kapatid natin, no? Si Marjorie Acabal Asibron, no? Maayong hapon, Father. Si Mary Gold is watching. Si Mareth uh, Kitchen Vlog. Maayong hapon, Father, from Sugod, uh, Southern Leyte. Si Virgie Centino. Praying the Rosary is very powerful. Totoo yan. Si Tunet Peras, uh, nanonood sa atin. Si Ricardo Pujeo. Maayong hapon, Father, watching from Dubai. Oh, ang daming nanonood natin sa Dubai. Junila Asi Sales. Good morning, Father. Happy New Year. Si Bita Eb-Eb. Maayong hapon, Father. Si Bita ni, taga Negros. So, salamat si Sir Bita. Si Puzzle Yen Parinio Rivero oh, Arcilio is watching. Sonny Labunite, mm, Bani Madidas, no, nanonood sa atin. Si Minerva Gamutan. Maayong hapon, Father. Si Lad Y. Hart is watching. Si Mercedita Garup, Garupa Apurado. Mm-hmm. Maayong hapon, Father. Salamat sa Diyos nga okay ka na. Watching from Butuan City. Kumusta po sa mga taga Butuan City? Si Rosaline <laughs> nanonood sa atin. Maayong hapon, Father. Asa dapit makapalit og holy oil. Thank you. Hindi yan mapalit yung holy oil as, as long as it is blessed. So, ang gagawin mo, mag, magbili ka ng olive oil, pa-bless mo sa pare. Rex Katubig is watching. Si Jira Med, hello Dre. Si Arts Nen Estrella, Father Darwin, na ako, sa pwede ba ako ang mutaod? Natubag ko na ni. Si Marilo Guillermo, Giromo is watching. Si A J Basay Katipay, nanood sa atin from Zamboanga, Sibugay. Si uh, Estrelita Rocha uh, Ilanan. Father, na ako pangutana kanang gikan sa Vatican nga gold rosary necklace. Ang crucifix wala may inri. Pwede ko na suoton. Nag-order kasi ako. Shipment lang gibayaran ko. Kay free man ang necklace. Uh, blessed na sa po. Ah, hindi, <laughs> hindi totoo yan, no? Dapat, uh, yan po ang attraction nila. Eh, blessed na daw, ito ipagbili na. No, wala yung blessing niyan. Dapat yung cross ay may inri. So, bili ka lang ng cross na may inri, palitan mo yung cross na walang inri. Na yung crucifix na walang inri. At ipa-bless mo sa pare ninyo. At sa mga followers natin, huwag kayong bibili na na-bless na. Hindi po yan effective. Ah, hindi po yan, nawala yung bisa sa blessing niyan, okay?
Si Balts Carboncelio is watching. Si Mer- Melisha Halina. Hello po, Father. Maayong hapon. God bless you po. Uh, Father, oh, natubag na na ako. Si Joe Francis uh, Boquilia is watching. Si Puzzle Yen, Happy New Year, Father. Happy New Year. Happy New Year po. Kumusta na ka, sister? Uh, Ma'am Puzzle. Si Mary Jen mga Madlaw, mga Madlaw Escalante, maayong hapon, Father. Daghan ko nakatunan sa imong mga homily. Happy New Year. Watching from Valenzuela as a caregiver. Oh, wow, ang ganda. So, pasalamat na lang ako sa mga star senders, no? Uh, padala natin additional si Army Parajes, uh, fifty stars. Si Maria Lia Hutuhot, no, one hundred stars. Salamat po. At uh, sino pa? Si Marcy Hipos Soria, maayong hapon, Father. Si Jason Cobelo Acosta is watching. Si Charita de Ayap, maayong Father. Uh, maayo naka-watching from mm, maayong hapon na watching from Cebu City, Pahina San Nicolas Church, no. Si Marcy Hipos Soria. So kita-kita tayo sa ano sa uh, Sugbo. Dalawa lang yung uh, dalawa lang yung tinanggap ko sa semester na ito na talk dahil gusto ko mag-focus dito sa ministry natin sa Bohol, no, sa exorcism po. Pasensya na po kayo, ha. Uh, okay. Hmm. Hmm. Tingnan ko muna. Schedule natin sa January nine po, nasa seven p m po yung ating misa sa Santo Niño po, seven p m January nine po, nandun tayo sa Santo Niño po. Uh, pasalamat tayo sa Panginoon at hihilom na yung sugat ko sa mga panahon na yan. Okay? Uh, ha? Sa Mindanao, isa lang din. Hmm. Sa saan ito? Hindi ko na mabasa. Hmm. Oops. Oh. Hmm, tingnan ko muna. Sa Divine Mercy ito eh. Sa Diocese of Butuan. Uh, tingnan ko muna. Hindi ko mabasa eh. Hmm. Oops. Hindi ko mabasa.
Excuse me na ha. Hindi ko mabasa. Nasaan na ito? Ito na. Sa Bayugan, uh, February eight po, San Lorenzo Shrine, Taglatawan, Bayugan City, Agusan del Sur, for Second Growth Seminar and Mercy Devotion. My Journeys, Hope and Salvation. Yan po yung topic natin. Okay, pasalamat lang ako additional sa mga star senders natin. Si John Impal, watching from Sydney, Australia. Wow. Padala sa atin ng fifty stars. And Sheila Love, no, walang absent, two hundred stars. So, si Nili Knight is watching. Si Ronnie Yek Yek Mayon, G G L. Pads, Happy New Year, <laughs> no? Kumusta? Okay, nakarecover na sa sakit ng ating uh, appendicitis. At salamat ako sa additional star senders natin, si Danilo Melencio Anapiaza, one hundred stars. So yan lang sa po muna ha. Fighting Maria, Tatak F D with a humble heart po. God bless!